Ayun, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Anumang oras kayo datnan o mapanood nyo ang bidyong ito, magandang araw, gabi, hapon, tanghali, umaga. Ayun, binabati ko po kayong lahat mga kababayan. Kung napanood nyo po yung kabuuan ng isinagawang plenary session o kabuuan ng ginawang pagtalakay dito sa naging pasya ng Korte Suprema o desisyon ng Korte Suprema sa impeachment complaint versus VP Sara, ay nagkaroon po na ang botohan. Okay? Para maintindihan po ninyo, dalawa po yung pinagbotohan eh. Yung una, yung on the table na motion ni on table ba yun o on the table? Basta may table yun. Yun ay yung motion ni Senator Tito Sotto, mga kababayan. Yun yung una. So, ang bumoto ron ay 20 sa nag-no na huwag nang i-table-table na yan. At 5 ang nag-yes, mga kababayan. Yung nag-yes ay si Senator Lacson, Senator Hontiveros, Senator Bam Aquino, Senator Sotto, at saka si Senator Kiko Pangilinan. Yan. Yung ikalawa naman na pinagbotohan, mga kababayan, yung naging mosyon ni Senator Rodante Marcoleta na i-archive ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Ang naging resulta ng botohan, mga kababayan, ay yung gusto na ma-archive ay 19 ang nag-yes. Okay? Ang nag-no ay 4 lang. At mayroong isang nag-abstain. Siya si Senator Ping Lacson, mga kababayan. At lahat po ng yun, na 24, mga kababayan, karamihan po sa kanila, hindi po pala lahat dahil sa may mga hindi naman na ipinaliwanag yung kanilang naging boto eh. Kasi pag bumoto ka, Ayon sa ginawa nilang kaayusan, mga kababayan, kapag bumoto ka, i-explain mo, ipapaliwanag mo bakit ganun ang boto mo. Okay? So lahat sila halos nagpaliwanag. Ang hahaba, mga kababayan, ng kanilang mga paliwanag. Para na rin privilege speech. Yung haba ng kanilang mga explanation sa kanilang mga boto. Pero alam nyo, mga kababayan, kung sino ang may pinaka may sense na nagpaliwanag ng kanyang boto, mga kababayan, kung sino yung talagang makikinig ka talaga eh.
Galing, ha?
Si Senator Rodante Marcoleta. Kakaiba yung kanyang pagpapaliwanag sapagkat meron siyang paglalarawan, mga kababayan. Yun ang gusto naming i-share po sa inyo sa umagang ito o sa araw na ito. Pakinggan nyo ito at panoorin nyong mabuti ito. At kung kayo po ay bago pa lang sa ating channel, mga kababayan, huwag nyo namang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, mag-share at pakipindutin nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga ia-upload nating video. Eto, panoorin natin.
Senator Marcoleta.
Senator Rodante Marcoleta is recognized to explain his vote.
Ginoong Pangulo, noong ang ating Panginoong Diyos ay nilalang po niya yung unang dalawang tao, pinagsabihan niya rin po eh. Meron siyang isang sinabi sa kanila na para na rin po sa kanilang kapakanan. Ang sabi po niya, kayong dalawa, lahat ng nakikita ninyo na bunga ng halamanan sa inyong paligid at lahat ng mga hayop na nakikita nyo na gumagala riyan, pwede ninyong kainin para sa inyo lahat yan. Ngunit yung natatangi na puno na nandiyan sa gitna, ay huwag ninyong gagalawin. Matatag po ang kabawalan ng ating Panginoon Diyos. Kaya lang po, meron pong isang ahas na biglang nakialam. Sabi niya dun sa babae, sinabi ba ika ng Panginoon Diyos na pagka kumain kayo dyan sa bunga nung nasa gitna na yun, ay kayo'y mamamatay? Oo, sabi ng babae. Ay, hindi totoo yun. Ang totoo niyan, pagka kumain kayo dyan, mas lalo kayong tatalino. Ito naman si babae, Mr. President, Nakinig. At nung makinig siya, pinuntahan pa niya yung asawa niya. Yun po yung kauna-unahang under desire po, Mr. President. Napakain din po yung asawa. Ano po ang ibig ko sabihin? Bakit ko po nilalahad ang pangyayaring ito? Meron na pong kapasyahan eh. Ang dami pong gustong sumausaw, ang dami pong gustong magsabi ng kaiba yung pananaw at paniniwala doon sa kapasyahan na iginagalang nating lahat. Nang ibig ko po sanang sabihin, magpakaingat-ingat naman tayo kung sino-sino na lang ang nagpapayo sa atin. Kung mapapansin po ninyo ang karamihan ng nagpapayo na yan, may pagkakatulad po silang lahat eh. Una, lahat po sila hindi nila binasa ng kumpleto yung rules of procedures ng impeachment proceedings sa House of Representatives. Sapagkat kung binasa po nila yon, malamang hindi po ganun ang kanilang ibinubulong. Pangalawa, lahat po nung yun ay puro paborito po ng mainstream media. Sila na lang po yung tinatanong eh. Pangatlo, lahat po ng yun, walang pagmamahal sa mga Duterte. Ngayon, kung yung kalipunan po ng mga tao na yun, ng karamihan po sila, sa kanila ay nagsasabi, sila po yung mga legal luminaries. Tingin ko po sa kanila, yung iba ay legal mercenaries, Mr. President. With all due respect to the world. Kaya po kung minsan, imbes na po malinawan ang marami po nating kababayan, nagkakaroon po ng pag-aalinlangan. Yung iba po ay naililigaw, nalilinlang sapagkat iba't iba. Kaiba yung mga paniniwala, pinipilit at gustong ipilit na yung pa yung mananaig kesa doon sa kapasyahan na po na ibinaba ng Korte Suprema. Eh kung sa bagay nga po, sa una ko pong paghahalimbawa, Panginoon Diyos na nga po yun eh. Kinontra pa ng ahas eh. Ginoong Pangulo, sa mga abogado po, palaging may biruan eh. Kasi po sa lahat ng pagdidesisyon ng ating korte, lalong-lalo na po ang kataas-taasang hukuman, hindi naman po lahat ay agreeable. Merong partidong aggrieved siya, merong partidong masaya siya. Ngunit, sa katapos-tapusan eh, wala po tayong magagawa kundi tanggapin ang kapasyahan.
Minsan po sinasabi nga natin kahit pabiro, eh, alam mo ninyo, basta desisyon ng Korte Suprema ay nagiging bahagi ng ating mga batas, mali man o tama. Yun po ay nasa Article 8 Civil Code na binanggit na po kanina ni Senator Bato. Nang sinasabi po, judicial decisions applying or interpreting the laws on the Constitution shall form part of the legal system of the Philippines. Wala na po tayong magagawa doon. Batas na po yun eh. Sa akin pong naunang talumpati kanina, Ginoong Pangulo, hindi ko na po ulitin. I will just request that my entire speech, Mr. President, be incorporated by way of reference to be included in this explanation in my voting yes for my own motion. Thank you very much, Mr. President.
Thank you, Senator Marcoleta, for your explanation.